Ayan guys, welcome back again to my channel. Dito kami sa grocery at ito po yung bumungad sa amin. Ang ganda ng halaman. Kung titignan nyo, para siyang plastic guys, pero totoo po yan siya. Ayan oh. Ayan. May mga pakinang-kinang pa siya oh. Totoo po yan siya ha. Ayan oh, pag nahahawakan oh. Ang ganda niya. Ang ganda ng mga kulay. Ito para talaga siyang plastic pero totoo po yun siya guys. Oh. Ganda, meron pong dilaw. At saka itong parang bonsai ba tawag dito? Ayan. Ang ganda ng flowers. Ayan, yung dilaw oh, ang ganda oh. Saka yan, iba't iba bang kulay. Ito, meron siyang blue. Meron siyang mix. Para talaga siyang plastic. Pero totoo talaga siya. Ayan oh, ang ganda. Ayan yung mga color niya. Ayan. At saka yung bonsai, tignan nyo naman. Ayan. Dito rin may mga ano, tignan mo, oh, cute. Ayan. Flowers. Yan yung mga bulaklak dito sa kanila. Nakalagay na sa ganito. Oh. Ayan. Ayan. Flowers corner. Ang ganda. Ayan. Thank you so much for watching. Ayan din oh. Ayan. Thank you mga kainday. Thank you po sa suporta. God bless us all.